So, yun, good morning guys, no? Yan, natapos ko na yung project ko dito sa bahay na CR, tile setting. So, share ko lang sa inyo yung ginawa ko dito, no? So, ako nga pala ay first time lang mag tiles, no? Bali, nanonood lang ako dun sa mga nagtrabaho dito sa bahay. So, since wala na akong pang labor, is ako na yung gumawa. At saka, yung unang gumawa dun sa first floor namin, eh, hindi masyadong level yung tiles papunta dun sa drainage. Okay? So, pagka gusto nyo mag-DIY ng tiles, so, unahin nyo muna to. Yan. Yan. Unahin nyo yung sidings, sidewall. So, sumukat kayo dyan ng kung ano yung sukat ng tiles na ilatag nyo. Yan. Kunyari ito, 30. From here, yan, sa pinakamaba, sumukat kayo ng mga 32, 33. Magbigay kayo ng 3 cm. Yan, makikita nyo yung, yan, yung latag, 3 cm yan. So, magbigay kayo ng mga kahit 2 cm na allowance. So, kumuha kayo dyan ng 32. Yan, 32. Saka kayo mag-umpisa. So, yan, ito. Tapos, ang pinakaunang-una nyong gagawin ay latagan nyo to ng tansi para magpantay to. Ayan yung mali ko. Kailangan pantay siya rito. Yan. Ito dapat naka dito yan. So, yung ginawa ko kasi, hindi ako naglatag kagad ng tansi. So, pansin nyo to. Yan. Inuna ko rito, no, pag sa flooring. Ayan. Maglalatag kayo ng tansi, isang diretso. Yan. Halimbawa, ito yung tansi. Yan. Latagan nyo yan ng isang diretso. Simula dito hanggang doon. Tapos maglatag kayo pa ng isang tansi na paeskwala. Simula naman dyan. Yan. Bali, magko-crossing sila dyan. So, yun yung palatandaan nyo sa paglalatag nyo ng unang tiles. Yan. Halimbawa, ito, yan yung lalatagan nyo. Para ito ay dito rin siya tatama. Ito rin yung susundan nyo sa walling. Maglalatag kayo ng tansi naman dito. So, ayan. Halimbawa, ito yung tansi. Yan.
Yan. Para itong guhit, yung dugtungan ng tiles ay nakatama rito sa dugtungan ng tiles sa flooring. Yan. Yan, para dumikit yung tiles, no? Yan. Gagantuhan nyo lang. Kumuha kayo ng diretsong bagay na pagpapatungan ng mga unang layer ng tiles. For example, ito, yan. Ipako nyo yan dyan, dun sa sinukat nyo na 32 cm. Yan, para pantay-pantay. Kahit anong bagay na diretso, na tabla or plywood, na diretso, sipatin nyo maigi kung diretso para diretso din yung pagkakabit nyo katulad nito. So, yun lang yung tips, no? Para sa mga DIY. Tsaka, dapat, pag magsasalpak kayo ng tiles, is yung sa pintuan ay mataas, no? For example, katulad nito, yan. Nakalevel yan. Papunta dito. Yan. Lahat ng gilid, palibot, ay dapat mas mataas dito sa floor drain. For example, yan. Ito. Ayan. Ayan mo. Ayan. Papunta yan dito. Ayan. For example, ito. Okay. Papunta yan dyan. Tapos ito. Sa kabilang gilid. Ayan. Papunta yan dyan. Makikita nyo, malaki yung agwat niyan. Yan. Kasi, dyan yung ipunan ng tubig. So, dito tayo sa kabilang gilid. Yan. Yan, nakalevel yan. Papunta dyan. Okay. Yan. Ito. Yan. Lahat ng kanto, lahat ng side niya ay nakalevel papunta rito. Ayan, okay. So, yun, no? Para hindi mag-ipon yung tubig dito or dito, basta sa mga kanto nag-iipon pag hindi nakalevel. Kumbaga, I mean yung level na dapat naka-slant siya papunta dito sa floor drainage, right? So, dito sa ginawa ko, Ito lang yung pansin kong mali. Yung dugtungan dapat nakatama siya rito. Hindi kasi ako naglatag ng tansi na naka-eskwala dito sa pader. Yan. So, yun yung gagawin nyo, no? Pagka magdi-DI. So, kayang-kaya naman eh. Tsaka, ito pa, pag magsisiro ho, sukatan nyo rin ng tiles. Kasi pag masyadong maliit yung zero, ang hirap mag-cut. Yan. Yun lang yung mai-share ko sa inyo. Bilang first time na mag tiles DIY. So, pagka magtapos na kayo mag tiles, latagan nyo ito ng puro, no? For example, katulad nito. Lagayan ng puro. So, yan. Yung diskarteng mabibigay natin. Yan, first time tong maglatag ng tiles sa CR.